Jordan, alam kong mainit pa't nababagot ka na dito.
Pwede ba huwag mo ako insultuhin? Sa tingin mo nababagot lang ako kaya sinasabi ko lahat ng to? Kailangan ako ng pamilya ko. Pero ano? Wala akong magawa, hindi ko sila malapitan. Nag-aalala ako sa kanila.
Hindi kita iniinsulto. Ang akin lang, kailangan alalahanin mo na pumayag ka sa ganitong klaseng setup. Para to kay Tori tsaka kay Christy. Kung ayaw mong mangyari sa kanila, yung nangyari sa biyanan mo.
Nung pumayag ako sa'yo noon, ang akala ko makakaligtas si Mama. Ang akala ko, mahuhuli niyo si Shaira at ang mga kalasag agad. Pero ano na, ang dami na nangyayari. Hindi ako makakilos. Ang malala pa doon, iniisip nila Christy at Tori na iniwan ko sila.
Jordan, pwede bang kumalma ka muna?
Hindi. Kailangan ko ng puntahan ng pamilya ko, ha? Gusto ko na sabihin sa kanila ang totoo. Gusto ko na makasama yung mag-ina ko.
Jordan, alam ko mahirap para sa'yo. Pero nagpapasalamat ako, nagpapasalamat kaming lahat sa kooperasyon mo at sa pasensya mo. Pero please, huwag ka munang sumuko. Marami kaming nakalatag na plano. Jordan, papainan natin para mahuli si Shaira at ang mga kalasag.
Ang pain yung iniisip mo, ha? Sigurado ka ba nakakagat sila dyan?
Jordan, hindi kasama to na pumasok ka sa Witness Protection Program. Pero kung papayag ka, malaki ang maitutulong mo.
I'm sorry. I'm sorry, Christy, kung iniwan ko kayo. Siguro iniisip mo na hindi kayo mahalaga sa akin, na hindi ko kayo mahal. Pero hindi totoo yun. Kasi mahal na mahal ko kayong dalawa. At kayo mismo ang buhay ko. Kailangan ko lang talagang gawin to kasi gusto ko kayong proteksyonan.
Dahil ayoko masaktan na naman kayo ni Shaira. Christy, alam ko hindi magiging madaling intindihan na naging desisyon ko. Pero konting tiis na lang ha. Makakagawa din ako ng paraan para mahuli sila Shaira at ang mga kalasag. Kailangan lang makasiguro ako na naligtas kayo bago ako umuwi. Sana mapatawad mo ako. Sana maging buo ulit tayo pagbalik ko.